Anong meron dito? Parang may palaisdaan dito guys ah. Wow, ang daming isda, ang tataba pa. Parang may shark pa nga oh. <laughs> Ang shark sa dagat lang yun eh. Uh-oh, what is happening? Bakit biglang dumilim? At sobrang dilim naman. Kakaiba yung dilim ngayon ah. Parang wala yung liwanag ng buwan. Aha, may pagawaan pa ng rod dito oh. I-upgrade natin yung rod natin kapag may XP na tayo. At para magka-XP dapat mangisda tayo ng mangisda. Kaya manguhuli tayo ng isda. Point, parang ang tigas ng isda guys ah. Parang bato ah. <laughs> Mackerel, di ba ginagawang sardinas yun? Madami palang pang-ulam dito eh. Huli pa tayo. <laughs> Yoink, uy sayang, bumalik agad sa tubig.
Hello, how are you? I am under the water.
Paano kaya kung mangisda tayo sa walang lumalangoy na isda? Ano to, bubong? Bubong ng kapitbahay na nilipad ng bagyo? <laughs> Anong gagawin ko dito? Ang kailangan ko isda pagkain. Hindi ko na pwedeng kainin yan. Uy, uy, lumalaban yung isda. Ang hirap kunin. Gotcha! Uy, pusit! Ay hindi, salmon lang pala ulit. <laughs>